Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Christmas is coming. At isa sa hinihintay po natin ngayon ay ang ating mga bonuses. Isa na po rito ang ating thirteenth month pay. Excited na po ba ang lahat? Pero may mga ilan po tayong kapwa manggagawa na nangangamba kung mabibigyan ba sila ng thirteenth month pay dahil sa kanilang katayuan sa kanilang pinapasukan. Kaya ginawa ko po itong video tutorial na ito para po makapagbigay linaw po sa lahat. Paalaala lamang po, hindi po tayo isang professional lawyer or kawani ng DOLE. Ito ay binase ko po lamang base sa aking kaalaman, karanasan at mabusising pagsasaliksik ng mga tamang impormasyon at base na din sa ating labor code. Dito ay ibabahagi po natin kung sino-sino nga ba ang qualified o entitled na makatanggap ng thirteenth month pay ngayong taon. Kung interesado ka na malaman ang iyong estado at mga benefits, ay panoorin mo ang video na ito para makatulong po sa inyo. But before we begin our tutorial, ay please kindly subscribe, like and share na din po ang aking mga video tutorial sa lahat ng ating mga kaanak or friends para mas marami pa po tayong matulungan kahit sa pamamagitan lamang ng aking mga videos.
Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating tutorial.
Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel.
Who is eligible or entitled to thirteenth month pay? Sino-sino ang pwedeng makatanggap ng thirteenth month pay ngayong taon? Alamin! Isa sa benefits ng mga manggagawa ay ang makatanggap ng thirteenth month pay. Ito ay naipasa by virtue of Presidential Decree Number eight five one na nagsasabing ito ay mandatory cash benefits na binibigay sa ating mga employees in a private sector bago sumapit ang December twenty-four bawat taon. Ito ay katumbas ng isang buwang sweldo o proportion lamang sa inyong pinasok sa loob ng isang taon. Subalit, hindi po lahat ng manggagawa ay nakakatanggap nito dahil sa mga kadahilanan. Sa loob ng Presidential Decree ng D O L E, ang mga entitled o eligible na makatanggap ng thirteenth month pay kada taon ay ang mga sumusunod: ang mga employed employees, separated employees, resigned employees, mga upcoming retired employees, maging ang naka-maternity leave o nanganak ngayong taon ay kasama din sa makakatanggap. At ang mga na-terminate o na-awol na mga manggagawa ay pwede ring makatanggap. Dahil sa batas, basta pumasok ka for at least one month sa loob ng isang taon ay entitled ka na.
Ang mga employed employees na tinatawag ay ang mga regular or contractual employees, casual or project employees, probitionary employees, at ang mga fixed rate o may mga multiple employers. Kasama po dito ang mga nangungumisyon at the same time ay sumasahod din ng regular monthly rate ay kasama rin sa mga makakatanggap ng thirteenth month pay. Maging ang mga resigned, separated at retired employees ay kasama din sa listahan na makakatanggap sa resigned category kung ikaw ay voluntary o pinilit o ang tinatawag na forced resignation due to company reasons, ay dapat makatanggap ng kanilang thirteenth month pay. Alinsunod sa batas, ibabase ito sa proportion amount na pinasok lamang ng empleyado. Kahit isang buwan lang ay dapat maibigay po ito sa inyo. Sa separation category natin, kabilang po dito ang mga natanggal dahil sa redundancy or pagbabawas ng tao sa kumpanya, dahil sa sobrang manpower, due to retrenchment, o ang pagbabawas ng mga empleyado dahil sa kakulangan ng pondo o financial capacity ng kumpanya at due to dissolution o tuluyang pagsara ng kumpanya dahil sa pagkalugi o iba pang kadahilanan. Ang lahat ng mga empleyado na nabibilang sa separation category ay nararapat lamang na makatanggap ng thirteenth month pay. Sa retirement category, ang lahat ng ating mga manggagawa na umabot na sa edad na sixty years old ay pwede nang makatanggap ng thirteenth month pay at iba pang mga benefits ng kumpanya. At ang mga mandatory retirement age na sixty-five years old ay mabibigyan din, maging ang mga binigyan ng early retirement ayon sa company policy ay nararapat din na mabigyan ng thirteenth month pay. Sa maternity category, ang lahat ng empleyado sa private sector na naka-maternity ay nararapat din na mabigyan ng thirteenth month pay alinsunod sa batas. Ito ay proportion sa total basic earnings na na-consume o na-earn ng naka-maternity. Ang maternity period ay hindi po kasama sa pag-compute ng thirteenth month pay. Halimbawa, ang kanyang maternity period ay one hundred five days, ibabawas po ito sa inyong thirteenth month pay. Kaya ang magiging basehan lamang ay for the period of eight and a half month. Sa kategory natin na terminated employees, bagamat sila ay na-terminate sa kanilang kumpanya, ay may karapatan pa rin silang makuha ang kanilang thirteenth month pay alinsunod sa batas. Subalit, kung ang pagkaka-terminate ay dahil may nagawa siyang mali o disobedient base sa company policy at dumaan sa tamang proseso, kailangan po muna na mag-clearance ang employee bago maibigay sa kanya ang nasabing thirteenth month pay.
May mga cases naman po na if ever na-terminate ang employee dahil sa walang sapat na dahilan and yet, maayos naman ang kanyang trabaho. May karapatan po tayo na i-claim ang ating thirteenth month pay. Kung sakali na hindi po nila maibigay ito, ay pwede po tayo mag-complain at ireklamo ang ating employer sa hotline one three four nine ng D O L E o sa kanilang online account. Sa next video po natin, ay itackle po natin kung paano tayo makapag-complain sa kanilang online account. Sa part naman ng awol or absent without official leave, may mga dahilan din bakit nagkakaroon ng awol. Isa na rito talaga ang working attitude mismo ng empleyado, at may karapatan din ang employer na tanggalin ang employee o hindi bigyan ng kaukulang benepisyo dahil sa kanyang negligence of duty. Ngunit, kung makakapag-clearance ang empleyado at ito ay tinanggap ng employer, ay may karapatan pa rin siya na makuha ang kanyang thirteenth month pay. Ito ay proportion lamang sa kanyang pinasok. Ito naman ang mga listahan natin na hindi kasama sa makakatanggap ng thirteenth month pay o exempted. Sila ang mga government employees, mga purely commission basis ang earnings, mga household helpers, mga freelancers, task basis o arawan ang pagbabayad based sa kanilang ginawa, at mga boundary earnings tulad ng mga jeep, bus drivers na through boundary ang kitaan. Paano nga ba kinocompute ang ating thirteenth month pay? Ito ay ang total basic earnings na pinasok po natin sa loob ng buong taon divided by twelve months, equal sa ating actual thirteenth month pay na makukuha ngayong taon. That's it. Sana ay nakatulong po ito sa mga kapwa natin manggagawa, lalo na doon sa mga hindi nakakatanggap na kanilang thirteenth month pay. Tandaan po natin na may karapatan po tayo na ipaglaban ang nararapat na benepisyo para sa ating manggagawa kung nakakaranas po tayo ng hindi tamang pagtanggap ng ating mga benepisyo at karapatan, ay pwede po tayo magreklamo sa hotline ng D O L E para matugunan po nila ang ating mga hinaing. Tandaan po natin lagi, iba na ang may alam. Lagi po natin ingatan ang ating mga karapatan bilang mga empleyado. Ganon din naman ang mga employer, may karapatan din sila na kumuha ng karapat-dapat na employee para sa kanilang kumpanya. Hoping it will helps. Marami pong salamat and God bless.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.